National Irrigation Administration nakikipagkoordinar na sa Department of Agriculture Bicol para sa dugang na tabang sa mga paraoma. Lebel kan tubig sa mga salog padagos man na pigmo-monitor kan NIA para sa posibleng dredging komo pag-andam en kasong mamatean na ang epekto kan tig-init. Uya an report ni Rosie Nieva.
Huli sa mga pag-uuran na epekto kan shear line poon pa kan Nobyembre hasta Disyembre kan nakaaging taon, haros duwang beses naman na nagtanom nin paroy an pirang mga paraoma sa Camarines Norte. Kadaklan kaya nalubog sa baha asin nalapa an mga banhi. Sigon sa paraomang si Saldi, biyaya an uran sa sektor kan agrikultura, alagad minsan, ini man an nagigin rason kan saindang pagkalugi.
Panibago na naman tanim.
Paano pag inulan ulit, lugi na naman?
Lugi na naman. Sige lang tanim.
Sa datos kan National Irrigation Administration o NIA Bicol, may mga lugar sa Camarines Norte asin Camarines Sur na naapektaran an mga pananom huli sa dakul na supply nin tubig na dara kan pag-uuran. Huli kaini, nakikipagkoordinar naman suboot sinda sa DA Bicol para sa tabang na pwedeng maitao sa mga apektadong paraoma. Mantang padagos man an pagbabantay kan NIA sa mga salog nganing mamonitor an lebel kan tubig. Plano man kaya kan opisina na pararumon an mga ini nganing makatipon nin mas dakul na supply nin tubig komo preparasyon sa epekto kan mainit na panahon.
Kung nakikita na natin na bumababa yung river, pinalabas na natin yung mga equipments natin, no? Kung makikita nyo, marami na tayong equipments na naghuhukay ngayon sa mga river beds natin.
Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.